Doon sa ibang kinukuha, merong nakuha mga buto-buto. Siguro naglagay sila.
Ito pong bahay, kasama rin po ito?
Ito ang pinakang ano eh, simbahan nila.
Pinakasimbahan.
Yan ang temple.
Ang Philippine Unknown Soldier ay di kilala o di tanyag tulad ng libingan ng mga bayani. Ngunit ang Unknown Soldier Memorial ay may malaking ambag sa kasaysayan natabunan man ng mahabang panahon ay nanatili pa rin nakatayo ang mga monumento at poste na nagpapatunay na binigyan halaga ang kanilang mga sakripisyo at pagbubuwis ng buhay na kahit sila ay hindi kilala. Ito ay matatagpuan sa Pagsanjan, Laguna. Matatandaan naman na isa sa naging battleground ng mga nagdaang panahon na ang Pagsanjan ay naging sentro ng digmaan simula pa sa digmaan ng mga Amerikano at Pilipino hanggang sa World War II, Hapon at mga Pilipino. Nakaukit na sa kasaysayan ang mga naging resulta at pangyayari sa panahon ng digmaan. Ang Unknown Soldier ay pinupuntahan ng mga tao sa Japan para sa pagkilala at pagbibigay respeto sa mga namayapa na tinatawag na din kalaunan na Philippine-Japanese Friendship Memorial, at dito sila ay nag-aalay ng seremonya. Makikita dito sa location na meron silang tinatawag na templo na kalaunan ay ginawa na ding tuluyan ng tagabantay ng Unknown Soldier Memorial. Dito nagpapatunay na ang Pilipinas ang punong-puno ng mga kwento at karanasan tungkol sa kasaysayan na talagang hindi natin makakalimutan.
Yo, what's up mga idol katuklas? Isang mapagpalang araw sa inyo at panibagong araw, panibagong vlog. So nandito tayo ngayon sa Santa Cruz, Laguna para matunghayan natin ang isang lugar dito na tinatawag na Philippine Unknown Soldier. So ito yung libingan ng mga hindi na kilala o hindi na isama na mga naging sundalo ng Pilipinas. So parang ano to eh, Philippine and Japanese Friendship Memorial, ganon. So mag-iikot tayo dito mga idol katuklas para makita natin, papakita ko sa inyo ang sementeryo ng mga unknown soldier. So tara, pasukin natin.
Pero nung pagkuha nila, nang alisin na nila yung mga nicho dito, meron palang ano, may naibaon silang mga, kung baga ang tawag doon, parte-parte lang ng katawan. Yung ganon, hindi lang pala basta siya naitayo ng ganyan. Kasi yung iba inililipat sa Caliraya. Pero may nakukuhang parte ng katawan, may inilibing din pala sila dyan.
Panahon niya ni Kajiwara, eh, 1972.
Panahon ni Kajiwara.
Oo, kasi Kajiwara ang umupa sa lugar na to. Kaya ito private owned. Hindi katulad ng Caliraya na Japanese garden, government. Ito private owned. Kaya kung natapos, halimbawa 10 years sa kontrata ng may-ari tsaka si Kajiwara, natapos sa ganung punto, o di natural, iaalis yan ng mga nagtayo dito ng pangalan ng nicho. Doon sa ibang kinukuha, merong nakuha mga buto-buto. Siguro naglagay sila.
Ito pong bahay, kasama rin po ito?
Ito ang pinakang ano eh, simbahan nila.
Pinakasimbahan.
Yan ang temple. Wala kaming bahay kundi sa likod. Eh, nang mag-iba na ng bagyo, bukod sa mag-iba ng bagyo, nang iwan na nila, ginawa na namin bahay.
Ay, temple, ano pong pangalan? Temple.
Hitoji Temple.
Hitoji.
Oo.
Hitoji Temple.
Ano pong pangalan niyo, Nay?
Novi Pabilonia.
Novi.
Pero ewan ko ngayon, pag nagkatuluyan ay kukunin na daw ulit ito ng gobyerno ng Japan.
Gobyerno ng Japan po.
Gobyerno na ng Japan ang magpapatakbo. Hindi na siya private owned. Oo. Kung dadaan mo
Kasi yung nailibing dito parang Japanese in Filipino po. Ano?
Ay, eto nakalagay dito, Philippine Unknown Soldier. Ayun yung kanyang Philippine Unknown Soldier.
Philippine Unknown.
Kaya hindi mo alam kung Pinoy lang o Hapon o Koreano sila.
Halo-halo.
Halo-halo na siya.
Ang nadating kasi dito, Hapon, Koreano, tsaka Pinoy. Kaya ibig sabihin, yung tatlong yon, may mga namatay sa panahon ng gera na ayon naman sa mga matatanda dito sa Pagsanjan, namatay dito. Kasi ito ay pinagtagpong ano eh, parang ito ang ano tawag doon, landmark ng pagtatagpo ng Hapon at Pinoy. Kaya kung tawagin ito, Buliran, dyan sa may taas may Buliran. Nagkaroon ng mass grave.
Mga ilang taon na po kayo dito nakatira?
Nang kami gawing caretaker dito, isang taon pa lang ata yung anak ko. Pero 27 years na kami dito.
Nakatira po. 27.
Nung gawin kaming caretaker, 27 years na. Pero ang pamilya ko ay lumaki tumanda dito kasi dito kami nagtrabaho sa resort.
Ay, resort po ito?
Oo, kabila. Kabila, kabila na niya, resort. Ito, La Corona.
La Corona.
Ito, Rio Vista. Kauna-unang resort ko dito sa Pagsanjan.
Hanggang likod po ba yan? Yung
Ito ang kalawakan ng Hitoji Temple, yan. Yung pagwad. Basta simula dito sa temple, sa simbahan nila, yan ang kalawakan niyan. Yan. Puro yan nicho.
Anas, ito po, ito.
Ang suba, ano, ginawang ano ng ano eh, ang tawag dito, pinaupahan na ng may-ari para parking ng La Corona.
Ayan, nicho rin po yun dyan.
Oh, nicho yan, lahat yan. Yung ganito yung tsura nicho malalaki. Yan ang naandyan. Imagine mo yung ganito kalalaking nicho na naandyan.
Ba't kakaiba yung nicho dito?
Iba.
Ganyan nakatayo, nakapangalan lang. Tapos, Sabi nila, yung mga matataas na nicho na ganyan, mga may ranggo. Oh, ngayon yung nandun sa likod, di ba maliliit lang na lapida? Ayun, nakita niyo nakatayo. Pero may maliliit lang na lapida. Basta sundalo lang siya. Yung parang gano'n, wala ranggo. Pero ito, kung tawagin nila pag may nadating dito, eh, captain, ganyan, basta may ranggo.
Ay, may mataas po.
Oh, yan, yan, oo. Tapos yung kabila naman, yan yung sinakyan na barko nila nang dumaong dito sa Pilipinas. Eh, meron pa nga ano, may tanda pa, yung may angkla, para may gano'n.
So yung pwede po kayo mag-ikot na po. Mag-ikot na. Sige.
Tingnan niyo.
So yun nga mga idol katuklas. So iikutin na natin to. Itong Philippine Unknown Soldier.
Basta yung matatas na nicho, may ranggo.
Alin po yung barko, Nay?
Ito.
May tatak na barko.
Itong sign ng barko, may ayan ang pangalan ng barko. Oh, may angkla yan, oh.
Hindi na makita.
Sign ng barko.
Yan.
Yung sinakyan nila dito Ng mga Hapon, ano?
Oo, yan.
Japanese to eh.
Yan, siyempre, nalaman din namin, gawa din ng Hapon. Siyempre, katulad natin, tatanong natin kung ano yan. Ay, ayon sa kanila, yan. Yan ang pangalan ng barko.
Siguro ito may katungkulan din po ito, ano?
O basta matataas, may katungkulan yan. Ganyan kalalaki yan, hanay na yan. Ganyan naman yan. Kalawakan yan, mga ba, ganun. Ganyan katataas.
Gaya dito mga idol katuklas, sabi ni nanay, yung mga matataas yung ano, mga pagkagawa ng ano, poste, may mga katungkulan o matataas yung ranggo. Yan. Mga sundalong di malaman kung Pilipino, kasi halo ay yung nandito mga sundalong inilibing mga idol katuklas. Pilipino, Hapon, Amerikano, lahat na. Koreano. Ito, kagaya nito, mataas ata ang katungkulan nito kasi mataas to eh. Baka siguro ranggo nito, baka lieutenant o colonel. Ito, lieutenant. Ito, colonel siguro. Ano? Malawak daw ito mga idol katuklas hanggang doon yan. Libingan na ito. Kasi ito naman mga idol katuklas, yung mga nakalagay na una, yan maliliit na ganito, marmol. Parang mga ano lang, private ganon. Ito yung mga private. Mga nakalibing na sundalo, mga private ata to.
Hindi si mabasa eh.
Hindi mabasa.
Japanese eh.
Marunong ka ba mag, ano, intindi?
<laughs> Ang alam ko, Pong Choy la eh. Pong Choy la.
Ito yung Mga sinakyan nila dito yung mga pangalan.
Chiririkong Koy la. Dito pala yung barko.
Dito sa Katagalugan, nakatira na dito sa Tagalog.
Po. Ako po. No.
Ikaw, saan dito?
Laguna po. Sa Biñan.
Biñan malayo?
Biñan, Laguna.
Ah, yung bayan nga. Kasi meron Biñan din dito. Kaya kung tawagin Biñan malapit, Biñan malayo.
Ah, Biñan malayo po.
Yung Biñan malayo.
Yan, mga idol katuklas dito. Ito, isa pa. Naggiba na siya. Nagkatanggal-tanggal na nga yung ibang mga ano, mga idol katuklas, oh. Marmol. Yan, oh. Ito yung mga unknown soldier. Pero tinatawag din na Philippine and Japanese Friendly Memorial. Ang sabi. At ito yung pinaka-temple daw. Ito, G Temple. Sabi nila. Ayan. Ito likod na to, mga idol katuklas.
Hanggang dito lang yan, brother. Dito lang, oh. Paganyan lang yan. 1972.
Simbahan po pala to, ano?
Matanda na. Nakikita mo yan, ay?
1972 nang itayo.
1972.
72.
Oo. Ayun, ang tagal na yun.
53. Nandito naman, mga idol katuklas, yung iba. Ang sabi ni nanay, basta't mataas yung ano ng ano, poste, mataas yung katungkulan. O baka ito, ano to?
Ay, ang cross na.
Baka ano ito? Kernel. Kernel, Kapitan, Major.
Ito mas maliit. Alam mo, ah.
Yan, ayon sa mga Hapon, mga may ranggo yan.
May nakalagay dito, oh. Memorial erected by the Q2 War Buried Families Association Foundation in Japan in memory of the Republic of the Philippines soldiers, the United States of America soldiers, American soldiers, and the Japanese soldiers who fell in the Second World War in dedication to world peace. September 1981, the Q2 War Buried Family Association Foundation. At ito naman yung Japanese na salita niyan. Ito yung English, ito yung Japanese.
Sa Japan,
Mga idol katuklas, oh.
Kaya sila napunta sa agency ng PIC. Meron niya sa Japan, may contact din dito.
Ito yung pangalan niya, mga idol katuklas. Philippine Unknown Soldiers Memorial. PIG.
Tapos ayan ang mga nicho maliliit. Ganyan lang.
Ito, may mga nakasulat, oh. Mga Japanese. Siguro, may mga Pilipino din dito.
Sa Mindoro, walang Japanese, ano?
Wala pong mga ganun.
Walang natira. Hindi inabot ng Japan doon? Ang gera?
Wala naman po kaming maano ang mga historical na
Ang dami, mga idol katuklas, oh. Puro ganyan.
Mga ano lang, Mga kuweba, yun lang.
Yan.
Oo, pero yung parang gera, wala.
Pero ang kwento ni nanay, may mga nakuha na putol na katawan daw dito. Yung mga buto, mga bungo na nahukay pero kaputol na lang. At inilipat po sa ano yung mga nakuhang nakaputol na eh?
Caliraya.
Caliraya.
Kahit pangalan, inililipat din nila doon. Kung meron man natirang bahagi yan na kasama dito, inililipat din doon. Pero mostly, pangalan lang. Parang ganyan, ginagawa na lang din nila na lapida doon. Sa Caliraya. Hindi ko lang alam kung paano proseso ng ganun. Basta yun lang tanda ko, nilipat sa Caliraya yun.
Yung temple, mga idol katuklas, oh.
Sa tinagal-tagal nyo na dito na namamalagi, wala ba kayong nararamdaman na kakaiba sa lugar na ito? Mga nagpaparamdam?
Sa amin, wala. Pero yung ibang, yung mga katulad ba, katulad nyo na dayuhan, at makatulog dito ng, halimbawa, mag-stay dito ng isang linggo, may nararamdaman daw sila. Yung minsan nga may tumira dito, may nagmamarcha daw na Hapon, ganon. Ay ko, eh, hindi namin na ano yun.
Parang sanay na rin sa inyo, kaya hindi nagpaparamdam.
Oo. Pero marami nagsasabi, meron nga daw. Eh, sige, depende nga siguro yun.
Sarap siguro matulog dito, ano, overnight.
Overnight ka.
Overnight tayo? Ha? <laughs> Hanggang dito daw yung, mga idol katuklas, ang sakop ng memorial na ito. Nakakatakot, mga idol katuklas, may mga malalaki ang puno dito. Yan ang pinakasimbahan yan. Pinakasimbahan yan. Nandito yung mga sundalo na inilibing, mag-Pilipino, Hapon, Amerikano, Koreano, nandito. Hanggang dun daw yan, mga idol katuklas.
Nasira na lang.
Santo po ang nakalagay dyan?
Kinukuha din nila, dinadala na nila sa kanila.
Ay, santo po ang dati.
Yung gawa ng Buddha na dito sa Pilipinas, sinusunog nila.
Buddha po ang nakalagay.
Oo, Buddha, mga Buddha. Maraming ito.
Wala po kayong mga kayamanan na <laughs> iwan dito?
Yan ang hindi ko alam kasi 1972 na ito gawin, di grade 2 lang. Eh, ngayon, yun.
Buti po walang nagtatangkang pumasok dito tapos giba-gibain.
Jiwara ba ganyan?
Wala naman, nagigibang kusa na lang yan siguro.
Jiwara in life and death.
Ayan si Kajiwara.
Ah.
Yan ang nagpagawa nitong lugar na
Si Kajiwara.
Ito pala guys yung nagpagawa.
Ito. Sa kanya. Na, ano, pangalan.
Tapos patay na rin po siya. Dito rin siya nilibing.
Dinala lang siya, dinala lang dito ang Oo.
bangkay niya.
Pero inilipat na siya sa kanila.
Parang may ang laman to sa loob, oh. Baka ginto ang nasa loob nito.
Yung bilang na yan na natitirang nito, yung ito mo, lapida.
Opo.
Hindi man natin mabasa ang pangalan. Binilang na yan ng ano eh, 1,000 mahigit.
Ang isang sa lapida po.
Hindi, 1,000 mahigit piraso. Kasi di man natin kayang basahin eh.
Insik, Hapon.
So, ibig sabihin, sa isang lapida po, 1,000.
Pangalan nila yan. Kumbaga, ang bilang nila, pangalan nila, pangalan nila lahat yan. Kumbaga, ang nicho, 1,000 piraso.
Opo.
1,000 yan na ganyan. Iba't iba sila pangalan. Ibig sabihin niya na natira. Pero kung ito'y kabuuan, ang dami nila. Siguro mga 3,000, higit pa, kulang-kulang 5,000.
Wow, may naiwan dito, mga idol. Ito, may ano, pwedeng tingnan, no? Tangilaw.
Ano yun?
May kayamanan sa loob.
Ay, kumusta naman ang bayan niyo? Maganda.
Ilawan natin.
Maganda naman po.
Ay, ano siya, parang parang ano lang yung loob, mga idol katuklas.
Pero doon na
Opo, madalang lang po kami pumunta ako dito siguro mga 3 buwan. Kasi masyadong malayo eh. <laughs> Tapos nakamotor lang kami.
Sinusundan ko din si ano ah. Ano siya nga yan?
Kamangyan po.
Si Kamangyan ba si ano, si Mercedes? Malapit na sa inyo?
Malapit na rin ikasal.
Malapit sa ikasal? Nakita mo, sabi mo, kumusta? Pansin niya ako dito sa
Yung mga idol katuklas. Titingnan natin, baka may naiwan pang mga buto, ganun. Kita tayong katawan dito. Mga kalansay, ganun. Wala na yung ibang ano dito, mga idol katuklas, nagtatanggal-tanggal na. So, magre-research din tayo, mga idol katuklas, ng ibang ano dito, ibang kwento.
Malinis na lahat. Ang nagpatubo ng kawayan na yan.
May mga kawayan din dito, mga idol katuklas, oh.
Yung ito solo-solo lang, ito lang lahat.
Di ko maintindihan kung ano yung sulat na yan. Japanese. Japan kasi yan.
Katulad yan, hindi dati bilang ulan dito, di ba? Ito yung lupa.
Yung damo, pataas na pataas.
Buti nga, ano na ang binatay nyo eh, dati ang taas.
Ano po kaya ito? Upuan siguro to, ano?
Oo, upuan yan. Nakapalibot yan dyan sa puno ng alagaw. Natitira na lang na ano.
Nag-iisa. Diyan, mayroon pa po dyan? Wala na.
Wala na, ito lang yan. Ito ang kabuuan nga niya, hanggang doon sa may pader. Yan. Saan kayo galing yan?
Galing pa po ng Biñan? Malayo.
Pero taga Mindoro ka?
Hindi po, taga Bicol po ako. Sila po ang Mindoro.
Ah, magkakasama lang kayo sa trabaho.
Opo. Yan, mga idol katuklas, oh. Ikutin natin para makita nyo lahat kahit na ano, hindi natin <laughs> naintindihan din yung mga nakasulat. Pero ito, sinasabi ni nanay, ito daw yung barko sa sinakyan nila nung mga Japanese soldier, yan, oh. Meron ba ditong sili, oh? Sarap nito, mga idol katuklas. Ito yung pinakamatinding sili na talagang maanghang talaga. Maliliit lang pero sobrang anghang. Nandyan siya, mga idol, oh. Iikot ko kayo dito sa libingan ng mga unknown soldier na isa rin sa mga may parte sa kasaysayan ng digmaan na naging ano rin, mata nung kasagsagan ng digmaan itong lugar na ito na may kwento. Meron pa dito mga ano, mga marmol. Ano-ano na. Ay, katuklas.
Kung kayo po ay may mga katanungan o nagnanais mag-share ng inyong mga reflection, mga experiences regarding our topic, maaari niyo po itong ipadala sa amin sa 09171742 777. Ito po, 09171742 777. O di kaya naman sa 0968 353 607. 0968 353 607. At para naman po sa ating
Naman yan, yung mga Buddha, gano'n.
Oo, may Buddha, may malalaking Buddha.
Ngayon, wala na po.
Wala na kasi hindi ko alam kung anong taon nila itinigil eh. Basta nang itigil nila, kinuha nila yung mga Buddha, sinunog nila yung ibang Buddha na gawa dito sa atin sa Pilipinas.
Ay, sinunog?
Oo.
Bakit naman kaya?
Ewan ko. Pero yung kaya nilang dalhin, dinala nila sa Japan pabalik.
Paniniwala. Pero yung iba, sinira nila.
Oo.
Mahalata mo talaga yung pagkagawa ng bintana, eh, pan-Japanese yung mga idol katuklas, oh. Ganyan yung mga bintana sa Japan, eh. Yan, oh. Pan-Japanese. Picture na lang tayo. So yun nga mga idol katuklas, so hanggang dito na lang yung vlog natin. At least nakita nyo, napakita ko sa inyo yung isang libingan ng mga unknown soldier dito sa Santa Cruz, Laguna, na may parte din sa kasaysayan at may history, part ng history ng Pilipinas na ngayon napuntahan natin at nalaman natin. So hope magustuhan nyo yung vlog na ito at sana panoorin nyo. So hanggang sa muli mga idol katuklas. Bye-bye.